Hi guys! Kamusta? Ako nga pala si Jeramel, 5 taon na dito sa Canada. Pero wala pa ring ipon, kaya di makauwi ng Pilipinas. For today's video, gagala lang kami. Pupunta lang kami ng lake. Kasama yung kabats ko at yung pamilya niya. So tara, let's go!
Austin!
Austin! Hi, Austin! Ang haba-haba na ng hair mo, Austin! Tapos, dito na nga kami sa bahay ng kasama namin magala. Ito yung anak nila, napaka-cute na si Austin. Dito na pinanganak yung batang yan, kaya Canadian citizen yan. Yung papa pala niyan, yun yung kabats ko. Dinaanan nga namin sila dito sa bahay nila kasi yun yung usapan namin. Sabay-sabay na kami ng alis. Tapos ayun na nga, dumating na kami dito sa pupuntahan naming lake. Sobrang ganda sa lake na to. Napakalinaw ng tubig, ang sarap maligo. Dati tuwing summer pabalik-balik kami dito. Pero ngayong summer, first time namin nakabalik ulit dito. Sobrang ganda talaga dito.
Ang ganda ng tubig, oh. Oh, linaw ng tubig. No?
Alright, we're here. Nandito na kami. Parang solong-solo namin, kami lang yung nandito. <laughs> Walang katao-tao. Kami pala yung nandito. So, pakita ko sa inyo ha. Maganda rin dito eh. Ito, Frit Beach. Yan. Yan yung beach oh. Maraming mga mesa. Yan oh. Dalawa lang kami dito. Sila Edwin at saka kami. Hi, Tap! Tayo lang yung Tap, tao. <laughs> Nasa mga 45 minutes nga pala yung biyahe namin papunta rito. So ayun na nga, akala namin sulong-sulo na namin yung beach na to. Yun pala, marami nang naliligo dun sa beach. At saka maya-maya marami nang nagsidatingan ng mga tao. Tapos ayun na nga, nilipat nga namin ni Edwin itong mesa dito sa may bandang lilim. Alam nyo naman, tayong mga Pilipino, takot sa araw. Hindi kagaya ng mga Canadian, nagbibilad talaga sila sa araw kasi gusto na talaga nilang umitim. Hindi katulad natin, di ba? Nagkukojik pa. Tapos may nakita nga kaming squirrel dito, hindi takot sa tao. Nang-aagaw pa ng snacks. Tingnan nyo naman, no? Andyan yung squirrel, oh. Yung squirrel.
Yan, matapang yung barbecue. Kaya
Nagnanakaw ng ano, pagkain. Eh, takbo na siya.
Si Austin, oh. Ganahan. Gustong gusto ni Austin yung malamig na tubig.
Tingnan mo, yabang nga eh.
Oh, yabang mo ah.
Tinatry nga niyang umupo eh.
Austin, strong. <laughs>
Wala lang, wala lang.
Strong.
Talo yung mga malalaki.
Ano yan, Kuya Ken? Ano yung hinuhuli nila?
Isda, tsaka lobster.
May boat dun, oh. Kuya Ken! Kuya Ken, look at your jacket. Basa na, oh. Chuka.
May jacket.
Ayun, oh, ang ganda rito, oh. Kami lang. Ah, meron palang dumating na mga ano.
May insect sa ano mo.
Yan, meron.
Ayun, wala. Yung squirrel, oh, ang takaw eh.
Tapos, ayun na nga, inassemble ko na yung house screen dito para sa mga dala naming pagkain para hindi lalangawin. Tapos, palipat-lipat nga kami ng pwesto kasi kung saan yung lilim, doon kami. <laughs> So yun guys, mag-iihaw kami. Pang reels, pang reels. Pang reels. Pang reels. Pang reels. Kuya Ken. Pang reels. Tap tap, Kuya tap tap. Pang reels.
Man, no, no, wait, wait.
Austin. Austin. Austin.
Magulo kasi kakain daw siya. Alam mo, tingnan mo, natakot tuloy yung squirrel.
<laughs> Tapos, ayun na nga, mag-iihaw na kami ng mga dala-dala naming iihawin. Yung dala ni Edwin is parang nakababad na baboy. Tapos yung dala-dala naman namin is yung nakababad na leg part ng chicken. Muntik pa nga kami malipasan ng gutom nito kasi bago kami nakakain, inabot yata ng 4 na oras bago namin naluto yung inihaw namin. Wala kasi kami dalang uling kasi alam naman namin dito merong mga libreng firewood. Ang hirap pala gamitin itong firewood, nag-aapoy lang, walang baga. Ang ginawa namin, dinamihan namin ng lagay ng kahoy para pag naubos na yung apoy, yung baga na lang. So para hindi naman masunog yung inihaw natin. So yun nga ang nangyari. Pag nauubos na yung apoy, wala na rin yung baga. So yan nga yung inihaw namin. Ayan, nakalimutan pa magdala ng tong, so kinakamay ko na lang. <laughs> Hindi ko na nga nabidyohan yung time na kumakain kami dahil sa sobrang gutom. Tapos ayun na nga, pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad kami dito sa may trail.
Tabing dagat.
Paano naka-video si Jeramel ng magandang puro ano lang.
Bantay ha.
Dito tayo pwede sa background natin. Hindi ba against the light?
Hindi. Dito, dito. Saan ba?
Ito nga yung butterfly na puti.
One, two, three, go. <laughs> Ito madapa. Kuya, picture.